Opo. Bakit? Kinakabahan ako guys. Baka may laman sa loob. Ay. Teka. Aba, matigas pala to. Ngayon lang ako nakatungtong sa isang ataol. Huwag lang lulusot guys. Yeah. Ay, wala na palang laman. Ito na lang natira. Actually, meron pa ako dong isang nakita eh. Nagtataka lang ako, bakit hindi nila to? Ba't dito lang nila nilagay? Ba't hindi nila inayos ang pagkakaano? Nakakatakot. So guys, pupuntahan natin yung isa pa na nakita kong ataol. Sandali lamang. Medyo malayo itong isang pupuntahan natin. Actually guys, ito pala yung pinanggalingan ng mga yan, mga ataol na yan. Yan. Diba ang creepy? Diyan ako nagti-TikTok minsan. Wala naman na siyang laman. Yung isang pupuntahan natin, yung isa, may laman din yun. Ah, wala pa ng laman.